3, 2, 1, action! Hi guys, welcome to my vlog. So yun, ngayon ay kay Petong Ulalong. Sabi ni Tita Myra, wag daw ako mag-video, nakakahiya daw yung sitwasyon namin kasi mahirap lang daw kami. Pero wala akong pakialam sa kanya. <laughs> Hindi naman ako for the clout. Yun. So bibidyoan ko yung nag-ano ngayon. Dumating na yung magmamakina. So ayun na nga, umuwi na yung may-ari ng makina. So ito, pinapalapukan na namin yung uma. Yan. Si Kuya, hindi ko alam yung pangalan ni Kuya. Pero ito si Kuya Marlon. Nasaan ba si Marlon? Ay, ano ba yan? Nasaan na si Marlon? Ayun, ayun si Marlon. Umakyat. Ayun si Kuya Marlon. So yan, papalapukan natin to. So, dito tayo banda, dito banda maglalagay ng winagwag. Tapos ito yung mga, ayan, nakita niyo yung mga kahoy na yan nakatali sa gitna ng video. Yan yung mga kinuha ko kahapon. So ito, yan, tinan mo, ang ganda ng pagkakalapok ko. Baon na baon. Ay, baon na baon, best. <laughs> So yun, after 1 month, isang buwan, yan. Ngayon lang tayo nakapagpa-schedule kasi buong San Antonio, Niño, San Ramon, Bonbon, yan, mga nagpamakina. So ito, pinamakina na namin para mabilis. Kasi kung kalabaw-kalabaw, baka February na kami makatarok, abutan na naman ng tag-init. So easy peasy lang, oh, ayan. So simula dun sa pinakataas, ayan. Ito yung pinakataas. Pinasimula dyan hanggang dito. Ayan, dyan sa pinakababa. Yan, uumahin. So baka matapos ng mga alas 12 na. So yun lang guys, thank you for watching. Please follow, subscribe, and like my videos. At maraming salamat sa panonood. Yun lang. So, iba-vlog ko ulit kapag ka nakapag wagwag na kami, tapos nakapagtarok, then ganun ulit ani. Yun lang, bye!